Bakit namatay si Kristo? Pumasok si Kristo sa mundo ng mga yumao upang mapagwagian niya ang kamatayan, kapwa pisikal na kamatayan at yung kamatayang sanhi ng kasalanan. Sa pagpunta ni Kristo sa kinaroroonan ng mga yumao, pinalaya niya ang mga yumaong matuwid na umaasa sa Kanya bilang tagapagligtas at binuksan para sa kanila ang pintuan ng langit.